For the first time, naggatas na si Weng. Ba't nagagatas ka na, Weng? Ha? Ba't umiinom ka na ng gatas? Ha? Masakit ang ngipin. Nalalagasan na ang ngipin. Malapit na maubos ang ngipin, saka pala mag-inom ng gatas. <laughs> Nakita mo. Inom na ng gatas. Oh. Dati hindi po yung umiinom ng gatas, redhorse po ininom niyan.
Uminom na redhorse.
Ngayon, naggagatas na. Kasi po, malambot na raw yung kanyang gums. Dalawa yung, ano, dalawang ngipin ang gusto ng malaglag. Kala niya masasalba niya pa yung ngipin niya. <laughs> Baka sakali masalba pa yung ngipin. <laughs> Papasta ka dyan.
Pasta na lang yun.
Wala na yung ngipin. Malapit na malaglag yung mga ngipin. <laughs> Patingin yung ngipin. Wala na.
Ay, bago pa naman ito, hindi naman sila.
Maubos na yung ngipin eh. Malalaglag na yung mga ngipin niya eh. Malambot na yung mga ngipin eh. Kasi di nagagatas eh.
Patay mo na ilaw. Patay mo na ilaw.